Kapag talagang tayo ay mahalaga sa isang tao, kapag importante ka sa isang tao, walang dahilan upang hindi ka niya bigyan ng oras at panahon. Gagawa at gagawa siya ng paraan para ma-text ka, para makausap ka, or makita ka sa video call, or makasama ka. Walang excuse, talagang nandyan siya parati at ipaparamdam niya sa'yo na importante ka. Kasi kapag talagang tayo ay mahalaga sa isang tao, ayaw niyang nafe-feel mo na parang hindi ka niya pinapahalagahan. Ayaw mong nafe-feel ka niya na nag-iisa ka lang. Ipaparamdam niya sa'yo na kahit anuman ang mangyari ay nandyan siya palagi sa tabi mo. Kahit malayo kayo sa isa't isa. Gagawa at gagawa siya ng way para ma-feel mo na malayo man siya sa'yo ay kasama mo siya. Paano niya ba yun maipaparamdam sa'yo kung malayo siya? Sa pamamagitan ng communication. Kasi minsan, pag malayo tayo sa isa't isa, pag malayo kayo sa isa't isa, no? Talagang minsan hindi mo maiiwasan na makakaramdam ka ng lungkot. Parang gusto mong taong may masasandalan. Pero ang hirap, parang hindi mo ito mararamdaman sa kanya. Ngunit kapag importante ka sa isang tao, hindi mo kailangang hilingin ito. Dahil kusa niya itong ipaparamdam sa iyo, kusa niya itong ibibigay nang hindi mo na kailangang hilingin pa sa kanya. Yan ang isang sign na talagang mahalaga ka sa isang tao. Hindi mo kailangang hilingin, hindi mo kailangang humiling, kusa niya itong ipaparamdam.